Ang pagkamartir ni Juan Bautista. Noong panahon ni Haring Herodes, may isang propeta na nagngangalang Juan Bautista. Siya ay kilala bilang taong matuwid at banal, na laging nagtuturo ng tama at nagbabala laban sa kasalanan. Isang araw, pinagsabihan niya si Haring Herodes, "Hindi tama na kunin mo ang asawa ng iyong kapatid." Ang tinutukoy niya ay si Herodias, asawa ng kapatid ng hari. Dahil dito, nagalit si Herodias at ninais niyang ipapatay si Juan. Ngunit natatakot si Herodes sapagkat alam niyang si Juan ay lingkod ng Diyos. Dumating ang kaarawan ng hari. Nagdaos siya ng isang malaking handaan. Habang nagsasaya, pumasok ang anak na babae ni Herodias at sumayaw. Labis na natuwa si Herodes at ang kanyang mga panauhin. Dahil sa labis na kagalakan, sinabi ng hari sa dalaga, "Hingin mo ang anumang nais mo at ibibigay ko sa iyo kahit kalahati ng aking kaharian." Agad na lumapit ang dalaga sa kanyang ina. Tinanong niya, "Inay, ano po ang hihingin ko?" Sumagot si Herodias, "Ang ulo ni Juan Bautista." At iyon na ang hiningi ng dalaga. Nalungkot ang hari, ngunit dahil sa kanyang pangako at sa presensya ng mga panauhin, hindi na siya nakatanggi. Inutusan niya ang isang kawal na pugutan ng ulo si Juan Bautista. Dinala ang ulo ni Juan sa isang pinggan at ibinigay sa dalaga, na siya namang nagbigay nito sa kanyang ina. Nang mabalitaan ito ng mga alagad ni Juan, kinuha nila ang kanyang katawan at inilibing ng may paggalang. Ang buhay ni Juan Bautista ay patunay na ang katotohanan ay dapat ipahayag, kahit na may kapalit na hirap at panganib. Ipinakita niya ang katapangan at katapatan sa Diyos hanggang sa huli. Ngunit ipinapakita rin ng kwentong ito kung paanong ang galit, inggit, at paghihiganti ay maaaring magbulag sa tao at magdala ng kasamaan. Naway maging inspirasyon sa atin si Juan Bautista na huwag matakot sa pagsasabi ng totoo at sa paggawa ng tama. Sapagkat sa huli, ang Diyos ang nagbibigay ng gantimpala sa mga nananatiling tapat. Ang tanong, tulad ni Juan Bautista, kaya mo rin bang manindigan sa katotohanan kahit may kapalit na sakripisyo? Ang kwentong ito ay matatagpuan sa Banal na Kasulatan, sa Ebanghelyo ayon kay San Marcos, Kabanata anim, talata labing pito hanggang dalawampu't siyam, sumainyong lahat ang Panginoon.